Diretso namin to. Namimili kami ng isang tao na maswerte na mabibigyan po ng isang balde ng biskwit.
Dito ya, liliko ka dyan.
Kakaliwa ka dyan, Batch. Pwede ba kumaliwa dito, ano?
Dito na ba yan?
Hindi.
Hindi pwede, no?
Hindi. Kailangan dun muna sa may mag-U-turn.
Gilid.
Doon pa!
Ah, doon pa.
Ah, doon pa.
Sabi,
Eh, dapat hindi ka pumila dito.
Hindi, okay na yan.
Dapat pumunta ka dun sa dulo, tapos dito ka lumiko, tapos pipila ka dun sa mga tatawid pa ganun.
<clears throat> Hindi, okay na yan. Diretso yun na lang.
Sabagay.
Mm.
May U-turn ba doon?
Sabi ko sa'yo, eh, uwian ng mga estudyante kaya traffic dun.
May U-turn doon.
Mm.
Diyan ako nag-aaral dati.
Sayang si Kuya, ano, MTB, oh, sana bigyan sana eh.
Hmm.
Ngayon, pag galing tayo dito, tapos kumanan tayo. Paparahin tayo niyan. Serving tayo eh.
Oo.
Galing tayo sa fourth lane eh. Oh.
Oo.
Hindi. One lane kasi to. 1, 2, 3, 4.
Mm.
Huwag na.
Ito pang yosi yun.
Sabagay.
Pagkain.
Mukhang mapera pa sa akin yan eh. Ang laki ng bag eh.
Ano laman ng bag ng batch? Pera?
Ginto. Gagi, yari tayo, man.
Eh, bad trip.
Yari tayo.
Bakit yari? Hindi ko paparahin yan.
Doon ang U-turn, no?
Oo, doon.
Hmm.
Oo nga pala, binago na nga pala dito. Dati pwede kumaliwa dati.
Dito, dito kami nakatira dati sa Quiricada.
Oo.
May daan.
Oo, alam ko yan.
Ah, sa Rivera.
Oo nga, Quiricada. Pagpasok mo dito sa Rivera.
Kila Tita Malu,
Hmm.
Oo.
yung bahain na ano. <laughs>
Yun sa may ilog.
Bahain yung CR.
Oo, bahain yung CR.
Ano, papasok ang tubig?
Baha talaga, low tide.
No U-turn pa rin, net.
No?
Doon pa yun kay Marvin.
Saan pwede mag-U-turn?
Binondo na to. Di ba papunta ang Quiapo?
Hmm.
Ayun, o, Quiricada.
Kaya, oo, dyan.
Oh.
Diyan.
Diyan ako papasok ako dyan. Tapos yung unang iskinita dyan.
Mm.
Kakaliwa.
Mm.
Tapos dire-dire-diretso.
Ganda ng kapitbahay namin doon, taga FEU.
Kahit kaya talaga, no?
Pero tumatambay.
Lahat eh. Lahat ng lugar.
Pag
Anong pangalan?